So, yun na nga ang chika. For this video, samahan nyo akong magluto ng isang classic dish, ang dinuguan. So the full recipe will be on the description below, so please check it out after this. Isa ito sa mga unang recipe na tinuro sa akin ni Mama dahil madalas niya itong lutuin. I guess one of the reason is mura siyang i-prepare dahil konti ang sahog at nahihingi ng libre ang dugo sa palengke. For our ingredients, so first things first, magisa ng bawang at sibuyas. Then magsangkutya ng karne. Next is pakuluan ng karne sa suka, hugas bigas at dahon ng laurel hanggang sa lumambot. And finally, ilagay ang atay at dugo at continuously haluin under low heat hanggang sa maluto. So if you like this video, please give it a thumbs up, comment down below. Kung hindi ka pa nakasubscribe and follow, it's Allen Laurenciano on Facebook and Allen and R C Channel on YouTube. This is best served with sili on top and garnished with spring onions. And that's it. Thank you for watching our video. See you on our next recipe. Kain po!